Nagbigay na ng pahayag si Chito Miranda sa kanyang social media account ukol sa kasong kinasasangkutan ng asawang si Neri Naig. Nanindigan ng bokalista ng parokya ni Edgar na walang kasalanan ang kanyang asawa at biktima lamang din daw ito dahil ang mga tunay daw na may kasalanan ay malaya pa rin ngayon. Matatanda ang inaresto si Neri nitong weekend dahil sa fourteen counts ng paglabag sa Securities Regulation Code at kasong estafa. Sa fourteen counts na ito sa paglabas sa S R C at di umano'y, ang recommended bail ay one hundred twenty-six thousand for each count. Sinabi pang si Neri ay listed di umano bilang seven most wanted person.
Ay, ang sama naman no'n.
Oh my God.
Oo, di ba nung unang pumutok ito, <coughs> natatandaan nyo, binalita natin dito
Oh, binalita natin
Yes, dito sa ating
sa
dito, yes.
show.
dito sa ating show na wala pang masyadong details, di ba?
Yes. Yep.
Oo.
Na eto na nga, naglabasan na nga all, all over talaga na ano ng mga pahayagan ng uh, sa social media talagang uh, kawawa rin naman dahil may mga nagsasabing uh, nasobrahan daw yata sa pagiging wais na misis itong si Neri, may mga ganong bashing pa.
Mm. Mm. So, Mildred hmm.
Kaya, oo, kaya nasaktan na si Chito na sinabi nga niya na kawawa naman ng asawa ko, wala siyang kasalanan dito.
To the to the rescue na, oo.
Oo.
Pero yun nga, ang katotohanan pala, eh, eto pala si Neri endorser lang ng product na yon, di ba?
Oo, oo,
Na kaya,
Hmm.
oo, oo.
oh, ang product ko kung ano man siya, dahil nga hindi malino. Pero yun nga, kaya siya yun talaga, kung sino ang front, yun yung mukha. Parang nangyari kay ano, di ba? Yung model.
Oo, pero no, oo.
Pero nga, pagdasal daw natin si Neri, si Ricardo.
Si ano, si Ricardo Cepeda.
Oo, Ricardo Cepeda.
Pero pagdasal daw natin si Neri, na ang sabi daw nito ni Ricardo, yun din daw dati, ganyan din ang nangyari kay Neri na nahuli din daw siya.
Mm.
Pero yun nga, napatunayan na wala siyang kasalanan.
Kasi pero meron pa bukod dun sa pagiging endorser, yung pagbebenta ng shares, may isa pang anggulo kasi.
Okay.
Mhm.
Yung isang kaso kasi na sinasabi, hindi, ito yung non-bailable na tinatawag.
Okay.
Kaya talagang medyo mahirap itong pinagdadaanan ni Neri ngayon, ha?
Na so totoo na yung ano yun naman yung tungkol sa hindi raw rehistrado yung business sa S E C,
Yun na nga eh,
Oo.
oo.
pagka hindi daw rehistrado, hindi ka raw pwedeng magbenta ng share mo. Parang may ganun akong
Mm.
Yep.
Oo, totoo naman, kasi hindi ka S E C registered.
nababasa eh. Oo. Kaya bukod dun sa fourteen counts ng ano nga, ng estafa, medyo meron pa yung ibang kaso
Oh.
Pero sana kung ano man, kasi malapit naman sa atin si Neri Naig, siyempre, wini-wish natin, pagdarasal natin na malusutan niya.
kasi. Oo.
At kung may mga kaso man talaga niya, eh harapin na lang niya.
Yes. Correct.
Correct.